Ayan po ang kubo. Bahay kubo, kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani. Guys, kita nyo yan? No, baboy ramo eh, oh. Baboy ramo to, guys. Tingnan yung nguso niya, matulis. Yan, baboy ramo yan. Kita niyo? Ayan, baboy ramo, guys. Ang liit lang, ano. Yan oh, yung nguso niya matulis. Ganyan ang itsura ng baboy ramo. Oh. Diba? Kung hindi pa kayo nakakita ng baboy ramo, ito siya. Ito na po ang baboy ramo. Oink, oink. Baboy ramo. Baboy ramo ako. Oink, oink. Kumusta? Kumain ka na? Ha? Oink, oink. Hello. Baboy ramo. Hello. Matulis ang nguso niya, guys. Oh, tingnan niyo, ano. Ganyan ang itsura ng baboy ramo. Yung matulis ang nguso, tapos maliit lang siya. Maliit lang po. Ba? Hello guys, nandito tayo sa maisan. Ayan. Maisan. Ewan ko kung sinong may-ari nito, guys. Kaya vlog ko lang. No, vlog natin ang mais. Ayan, oh, bunga niya, oh. Ayan. Ba? Nagtago yung bunga niya, oh. Wow, guys. Daming mais, guys, na. Ba? Wow. Maisan. Maisan sa kabundukan. Gusto yung mais, guys? Maglaga tayo. Sarap ilaga to. No. Yummy, yummy. Oh, gusto niyo bang umorder? Order na po kayo ng mais.
Sarap ng mais. Ilaga. Oh, nasa Oriental pa rin kami, ano guys. Pagka lumagpas ka sa yellow na yan, Occidental na. So nasa boundary tayo ng Oriental at saka Occidental, ano. So guys, ako nasa Oriental pa rin. Ngayon, lalagpasan ko tong dilaw, Occidental na ako. Ayan. Nasa Occidental na ako, guys. Pa isang hakbang lang, Oriental na. Oh, nasa Oriental uli ako. Ah, di ba? Ganun lang, guys. So ito po ang boundary ng pakita ko sa inyo ah. May mga kampo ng pulis dito. So ito po ang boundary ng Oriental, ayan, at Occidental dito. Guys. Ayan po. Thank you, guys. Ayan, may mga sir. Vlog ko lang. Vlog lang, vlog.
Ah, vlog.
Ah, Occidental ho.
Saan taga saan kayo? Ah, taga San Jose kayo?
Ah, San Jose. San Jose.